Hi everyone! I'm Adonai and this is ninety-five point nine Green F M. So, I'm here to discuss some topics that will surely help you to the future about guidelines of how not to fall from players. Yeah, you heard me? Players! Yes! Hindi ito yung mga naglalaro ng basketball, volleyball, soccer, or football. Um, paano nga ba mabibigyang kahulugan ang mga taong paasa or kung tawagin ay player? Based on my experiences at sa mga observations ko sa ibang tao, sila yung mga ibang guys or girls na kulang sa atensyon. Kaya naghahanap ng papansin sa kanya na kapag pinansin mo naman, eh babalewalain ka. Paulit-ulit niyang sinasabi na mahal na mahal kita o gustong-gusto kita, pero kulang naman sa gawa. Minsan malambing, minsan malamig. Iiwan ka na parang walang pakialam sa nararamdaman mo. Run like the wind lang ang peg! Tapos, sangkatutak palang babae o lalaki ang sinasabihan ng sweet talks gaya ng I miss you, gusto kitang makasama, gusto kitang maging girlfriend. Tapos, kapag nahulog ka na sa patibong niya, paunti-unti na siyang mawawala. Or yung iba naman, bigla na lang maglalaho na parang bula. O, di ba ang kapal ng face? Ayun, pinagpalit ka na. Tapos, yung parang niyaya ka lang ng tagu-taguan, pero landian version. Yung linya na, tara, bored ako, landian tayo, ang ma-fall, syonga. Yan. Alam nyo, dapat sa mga ganyan tao, kinokonyatan eh. O kaya naman piniprito ng buhay para matuto. Kakaloka, di ba? Alam ko, halos lahat naman sa atin naranasan na yung ganitong experience eh. So, paano nga ba malalaman kapag ang isang tao ay pa-fall? Number one, yung mga guy or girl na sobrang sweet sa'yo sa una, yung tipong nakalunok ng pabango dahil sa sobrang mahalimuyak magsalita. Dinaig pa ang bench cologne, ano pa ba, Johnson's, Lewis and Pearl, Aficionado, tsaka Prescripto. Talagang pinag-aralan pa nila yung sasabihin nila. Sila yung, sila lagi yung nagsasabi ng, I miss you, namiss kitang katext o kausap. Tapos, yun pala group message. Sinisend din niya sa lahat ng mga babae niya at wala kang kamalay-malay dahil expert na siya. Like a pro! O ano? Eh di wow, diba?
Number two. Ito yung mga haliparotski na worldwide ang pag-flirt sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Meron sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao. At ito pa ang matindi. May kanya-kanyang branch pa. Meron siyang ka-flirt sa Cavite, sa Muntinlupa, Makati, Pampanga, Baguio, Bicol, Bohol, Cebu, Boracay, Zamboanga. Ano, lahat-lahat na. Yung tipong ka-M U mo si girl from Cavite, tapos nililigawan niya si girl from Alabang. Yung totoo, the more the merrier. Nako, yung mga ganyang tao, sarap gawin pataba sa lupa eh. Kakaloka! Number three. Ito yung walang pakialam sa pagkatao mo. Kahit ni sentimo, wala. As in, wala. Wala at all. Sila yung tipong walang balak alamin yung ugali mo, walang pake kung saan ka nakatira, o kung anong klaseng pamilya ang meron ka. Basta maganda o gwapo ka, garantisado, swak na swak ka sa qualifications niya. O, di ba? Lande. Kakabwisit. Bwisit eh. Number four. Ito yung mga pa-angel effect. Mga bait-baitan, tipong kunwari ipaparamdam niya sa'yo na sobrang concerned siya sa'yo, ipaparamdam na napakahalaga mo sa kanya, yung tipong ikaw lang daw ang kanyang one and only, ikaw lang daw yung tinitibok ng kanyang puso. Tapos, kapag nahulog ka na sa patibong niya, bigla na lang siyang mawawala. Missing in action ng peg. Pero, ang totoo lang dyan, mga ate at kuya, na bored lang siya sa'yo. Kahit ilang beses ka mag-text o magparamdam, hindi ka na niya papansinin. At alam niyo kung bakit? Simple lang. Dahil may iba na siyang biktima. May ka-flirt na siyang iba. Kaya naman, dito na uso yung kantang ano eh, yung, alam niyo ba yung kantang That's just the way it is. Things will never be the same. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah, talaga sa sakit, diba? Alam niyo, mga ate at kuya, wala pa talagang nananalo sa mga ganyang award eh. Total naman, graduation month. Graduation month ngayon, so bakit hindi niyo subukan graduate sa pagiging syunga, diba? Pa- baka malay niyo, effective.
Number five. Ito yung mga mahilig mag-English. Ito yung tinatawag na pakonyo effect. Para mayaman ang dating mo, syempre. At saka, para may maipagmayabang lang. Pero ang totoo, ayun, copy at copy-paste lang pala sa internet. Ah, diba? Very resourceful nga naman ang idea. Talino, no? Yung, alam mo yon, yung idadaan ka ni Boy Konyo sa mga salitang tulad nito. Yung, I like you because you make my world a paradise today. Or, you, because you are the, na-, ano, you are the bright star in my night sky. Oy, pero real talk lang ah. May mga, may nagsabi talaga sa akin ng ganyan eh. Pero hindi ko na lang siya i-mention. Siyempre, baka, alam niyo na, baka mapahiya. <laughs> Buisit! Copy-paste! Tapos, kapag nahulog ka na, nahu-, kapag nahulog ka na sa patibong niya, ayun, tapos ang karir mo, te. Naubos pa ang dugo mo sa kaka-nosebleed. May kasabihan nga na, kaakibat na ng pagmamahal ang masaktan. Kapag hindi ka nasaktan, ang ibig sabihin niyan ay isa kang robot. Yes, ate at kuya, ikaw ay isang robot. Na kahit obvious na ginagamit ka lang, eh ikaw naman tong pasyunga-syunga na walang sawang nagpapagamit sa walang pusong nilalang na kahit ako, hindi ko maintindihan kung bakit sila nabubuhay sa mundong to. Diba? Pwisit! Kaya nga dapat, maging handa na tayo sa mga ganitong klaseng sitwasyon. Please naman, magsawa ng puso mo. Ganyan ka ba talaga? Bigla na lang naglalaho. Na para bang walang nangyari, di mo man lang sinabi. Ay, nako. Anyway, <laughs> sorry na guys. <laughs> Sorry sa boses ko. Kahit fail, sorry na. Well, eto, bago matapos ang lahat, um, ang message ko para sa lahat ng mga pa-fall, sana ngayon pa lang, tigil-tigilan nyo na yung mga kaeklatan nyo.
Kadalasan kasi, um, hindi na nagiging maganda yung epekto eh. Lalo pa na nakakaapekto rin to sa puso ng mga, ay sa puso at isip ng mga taong pinapaasa lang sa wala. Na imbis na, um, magkaroon sila ng inspiration para ma-in love, ang ginagawa nyo, ayun, mas lalo nyo pa silang binibigyan ng dahilan para matakot at mag, na matakot magmahal, at saka iwasan ng pagseseryoso sa isang relasyon. Kaya ayan tuloy, nauso yung mga salitang no strings attached, no emotions involved, at syempre, ang paborito ng lahat ng mga pa-fall ay walang iba kundi ang tinatawag na tan-tananan tanan! Friends with benefits. <laughs> Ayun. Kaya, kaya naman hanggat hindi pa nagugunaw ang mundo, sana tigil-tigilan nyo na yung ano, yung paglaruan ang damdamin ng ibang tao. Maawa naman kayo sa amin, di ba? <laughs> Di ba? Grabe. Pampamilyang hugot tong ginagawa ko, mga ate at kuya. Anyway, ikaw, naranasan mo na bang ma-in love sa mga pa-fall? At ano sa tingin mo ang mga magandang payo para maiwasan ang mga kumakalat na mga taong pa-fall o mga players? Please like, share, and comment below. This is all for today, tonight, and tomorrow. Once again, this is ADONAI Mangosan, and keep it right here on ninety-five point nine Green F M. Basta Radyo, dito ka. Mm-hmm. Wala rin patutunguhan kahit sabihin ko pang mahal kita. <laughs> Bye! Mo.